Anderson, handa umanong hiwalayan si Julia para panagutan ang anak kay Gigi de Lana. Umugong ang balita sa showbiz matapos kumalat ang isyong handa umanong hiwalayan ni Gerald Anderson si Julia Barretto. Ayon sa mga malalapit na source, desidido ang aktor na panagutan ang anak na dinadala ni Gigi de Lana. Lumalabas na matagal nang alam ni Julia ang tungkol sa pagbubuntis ni Gigi ngunit nanatiling tahimik sa publiko. Sinabi umano ni Gerald na ayaw niyang talikuran ang responsibilidad bilang ama. Bagamat walang opisyal na pahayag mula kay Julia, marami ang nakapansin sa pag-unfollow niya kay Gerald sa social media. Samantala, si Gigi ay nananatiling pribado at mas piniling umiwas sa mga isyo. Maraming netizens ang nahati ang opinyon tungkol sa naging desisyon ng aktor. May ilan na pumuri sa kanyang paninindigan bilang ama, ngunit may ilan ding kumondena sa nangyaring pagtataksil. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kasunod na hakbang ng tatlong sangkot sa kontrobersya. Hanggang ngayon, nananatiling mainit na usapin sa showbiz ang love triangle nina Gerald, Julia, at Gigi.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.